Tigil mo yan! Hoy! Teka lang, teka lang, teka lang! Hoy! Teka lang, Homer!
Sir, kakausap!
Sir, okay ka lang?
Wag ka nang kabahan. Inayos ko na si Homer.
Hindi ba dapat ikaw ang mas kabahan? Pag nilaglag ka niyan, sunod-sunod na mabubunyag yung mga kalokohan mo.
Naku, hindi nila ako kaya patumbahin. Dahil parati akong advance mag-isip.
Pero aminin mo, gumugulo na yung sitwasyon. Sumisikip na yung mundo natin. Lahat ng gusot, pansamantala lang naaayos. Kagaya yung si Leilani, nasa tabi-tabi lang yan. Anytime pwede magsalita yan.
Yung Leilani na yan, hindi pa ako tapos sa kanya. Oras na mahanap ko siya, uunahan ko silang lahat. Pero sa ngayon, nakafocus ako kay Charlene. Dahil oo, lumiliit ang mundo natin. Pero yung sa kanya, unting-unting gumuguho. At mas matindi ang darating na pasabog. Just you wait.
Okay ka lang ba?
Okay lang ako. Wala to.
Mabuti nagalusan ka lang, hindi ka napilayan.
Thank you, Princess.
At kasi hinarang mo, patingin mo hihintuan ka nun.
Ewan ko ba? Sobrang na-carried away na ako eh. Gusto ko kasi malaman kung ano yung totoo. Gusto ko malaman kung sino yung mga kasabwat ni Homer.
Alam mo, Justin, sa totoo lang, masyado kang invested. Wala ka namang mapapala dito eh. I mean, di mo naman to case para i-risk yung buhay mo.
Meron naman akong mapapala.
Ano?
Yung malinis yung pangalan mo. Mabigyan ka ng justice.
<laughs> Yun yung sinasabi ko. Ano naman yun sa'yo?
Princess.
Guys, tama ang hinala natin.
Anong nalaman mo?
According sa landlady, wala na siyang balak bumalik sa bahay niya.
May ipon na ba si Homer para gawin to?
Sigurado may nagbayad sa kanya para tumakas.
Eh, yun nga eh. Yun yung misteryo eh.
Paano natin mapapalaya si Kuya Pasay kung wala nagtetestigo?
Unless
Unless ano?
mapaamin natin si Lady.
Hindi mo mapapaamin yun kahit anong mangyari.
Teka lang, mapaamin saan?
Raymond,
Divina, please, not now.
pwede ba tayo mag-usap sandali lang?
Muntik na tayong mahuli ni Charlene. Tigilan na natin to.
Hindi ko kaya. Dahil ikaw lang yung laman ng isip ko.
Divina, ayoko na lokohin si Charlene.
Ayoko din naman ilagay ka sa sitwasyon na ganito, pero tao lang din naman ako.
Look, Divina, nakikiusap ako sa'yo. Alang-alang sa akin, sa pamilya ko, please. Let go of me. Let me go. Kung ano man nararamdaman mo sa akin, ibaling mo lang sa ibang tao yan. Let's just pretend nothing happened between the two of us.
Okay, sige. Naiintindihan ko. May pamilya ka kasing pinoprotektahan, samantalang ako, wala naman akong pamilyang masasaktan.
That's not what I meant.
It's okay. Gets ko, naiintindihan ko. Dahil mahal kita, gagawin ko yung gusto mo. Kakalimutan ko naman nangyari sa atin.
Salamat, Divina. Divina, I'll see you sa meeting later.
Yan ang akala mo. Hindi pa ako tapos sa'yo. Nagpapainit lang ako bago ang grand reveal.